Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano maiiwasan nga hindi mag-init o overheat ang battery ng ating cellphone. So paano maiiwasan kapag ganito ang cellphone natin? Kapag matagal na nating ginagamit ang cellphone ay nag-iinit po yan. So paano maiiwasan? Panoorin hanggang dulo para malalaman po natin at ituturo ko sa inyo. So una, punta po tayo sa ating settings app at hanapin ang location. Pindutin ang location at make sure nga naka-on ang location sa ating cellphone. So dito sa baba, pindutin ang location services. So ito po ang makikita natin. So kailangan ay naka-off itong dalawa, Wi-Fi scanning at Bluetooth scanning. Kasi kapag naka-on po yan at lalo nang walang pahinga sa paggamit natin ng ating cellphone, ay mag-iinit po yan ang battery ng ating cellphone. Kasi nag-i-scan po yan, ang Wi-Fi scanning at ang Bluetooth scanning. Kasi nung nakaraang araw ay nagpunta po ako doon sa paggawaan ng cellphone kasi nagpagawa po ako ng cellphone. So meron din akong kasamahan doon nga nagtatanong bakit mainit daw ang cellphone niya habang ginagamit ng matagal. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.